Hello guys, katatapos ko lang mag-live. May saging ditong nilaga. O, diba? Tapos naiginamos na talong na ewan. Yan, basta kung ano lang na nandyan sa lamesa, guys. Hindi na ako maghanap ng kung ano. Pagkain din yan. Ayan. Tsaka. So, ayan, mangga. Kaninang tira. Alam niyo ba, ito ay hindi dapat tinatanggal pag kumakain tayo. Kasi ito, guys, ay fiber. So, kung kayo ay dating M Global, lahat yata ng training ng M Global ay pati corona ng pinya pwedeng kainin, joke lang. Totoo yun. Kaya lang sila, Joseph Lim. Ang galing na trainer yan, guys. Lagi kong kasama yan sa M Global. Dahil apply naman yan. Okay guys. Diba? Yung talong na lumiit na, hindi ko alam kung ganit, bakit ganito ang hiwa. Hindi mo na kailangan kumain ng kanin. Alam niyo ba guys, malaking bagay din yung dumaan tayo sa hirap ng buhay. Kasi na-appreciate natin itong mga ganitong pagkain. Ganito lang, mabuhay ka na. Diba? Kaya pag may pera tayo, investment na siya. Kasi hindi ko na siya pang shopping. Wala na sa puso ko yung shopping-shopping na yan. At hindi naman siguro ako mahilig mag-shopping. Mulat sa pool. Nakakapunta lang ako ng SM pag grocery or may mga project yung mga anak ko na kailangan doon bilhin. Pero para mag-shopping, wala.
Shopping ng paninda, yon. Ubos ang pera punan. Ubos-ubos talaga, punta lang yan lahat sa product. Pero para mag-shopping. Kaya pag ako'y kumita dito sa mundo ng Meta World, walang masayang guys, puro ano talaga siya, business, puhunan sa business at investment. At syempre, pagtulong. Tulong sa pamilya, sa ibang tao. Pero, unahin muna natin yung mga bagay na mahalaga. Kasi, pag wala na yung Facebook or wala na yung account mo, magsisi ka. Pagka, karamihan kasi dito, kumita lang sa Facebook. Parang piyesta na ang ginawa nila. Kaya ngayon, sino kawawa? Mahirap mangutang sa kapitbahay ng 1 kilong bigas tapos kumikita ka sa Facebook dito ng laki-laki. Tapos ngayon, ikaw yung kawawa. Maging matalino tayo guys pagdating sa ano, bagay-bagay. Huwag tayong, yun nga ang sabi ko sa aking mga caption, huwag tayong parang nagulat. So, matanda na tayo eh. Magulat-gulat pa yan sa mga ganyang income. Dapat inuna mo yung mga future na pang matagalan, pang ano ba? Pag nauna kasi guys as hype, hype talaga, yung hype ba? Hype. Yung pinapakita mo na para akala mo yun yung magpapalago sa'yo, yung hype na style mo. Wala kang pinagkaiba sa ibang networker. Mag-member ka na. Yayaman ka dito. Sobrang hype. Pero nabaon na des utang. Kay ultimo pamasahe, utangon na. Ayan ang strategy na wa na mao. Yun lang.